Nagsimula na nga ang online voting para sa mga O F W at ilan nga sa ating mga kababayan ang umalma dito dahil di umano sa nagaganap na dayaan sa online voting. Pinakita nga ng isang O F W ang maling resulta matapos nga itong makaboto online. Sa video nga na ipinost nito ay makikitang hindi nga nagmatch sa mga listahan ng kandidatong ibinoto nito. Meron ba talagang nagaganap na dayaan ngayon? Ginagamitan ba talaga ng Magic Sarap ang nasabing online voting? At ito nga ang statement ng ilan sa mga O F W na nakaranas di umano ng pandaraya sa online voting.
Dear Comelec, pakicheck naman po ang result ng aking boto kasi iba po yung lumabas compare doon sa binoto ko. Uh, yan po yung screenshot. Ayan, oh. Ta- mukhang kakaiba, no? Kakaiba po talaga yung lumabas. Eh, Arellano Ernesto, hindi ko po yan binoto. Ayan guys, so mukhang may magic-magic na naman itong result. Bong Revilla, hindi ko rin yan binoto. Alaka. Castro, no, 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 no. Castro, no, no. Patay na. May, may magic na guys. With all due respect po. Kasi right naman po natin bumoto, di ba? Naka, bakit iba yung lumabas? May magic na nga talaga, oh. Yung mga binoto ko, dalawa lang ata yung lumabas eh. Patay na. May magic na.
Um, hi guys, good morning. Um, nag-start lahat yung online votings ng O F Ws. Nakakapanghina at nakakagalit kasi hindi akma yung result ng balota namin sa binoto namin, which is may mga resibo lahat. Yung binoto namin, tapos yung nakalagay sa result of my ballot of or of your ballot. Now, um, out of twelve na binoto ko, yung pumasok lang is three or four. Tapos yung the rest, hindi ko binoto. Kasi I vote P D P Laban eh. Vote straight. Tapos plus two na dalawa na yung sinabi ni Kong Pulong Duterte. Um, now, Comelec, paki-actionan to. Kasi hindi talaga okay. Ang daming galit na O F W ngayon dahil sa resulta or sa niluluto nyo or wow, magic sarap. Ano to? Hello Garci? Grabe. As in, um, aksyonan nyo yan, Comelec. Kasi galit na galit yung ibang O F Ws na bumoto. fifty-four thousand pa lang daw yung naka-enroll dun, dun eh. Tapos yung iba na, nawawala ng gana. It's because, yan, may nakaluto na agad eh. Diba? Sayang yung boto. Kaya lahat ng O F Ws, bumoto kayo, screenshot nyo, screen record nyo para may laban tayo.
Kahit ireklamo man natin yan, yung pinuno ng COMELEC, kaalyado ni Bangag. May karapatan tayong magreklamo kasi botante tayo eh. Tanginang gobyerno to. Ay, pakiaksyonan lahat, COMELEC. Huwag paabutin sa... Basta, ang hirap magsalita.
Mga kabayan, isa na naman po itong awareness at syempre, karapatan po ng bawat Pilipino na malaman po ang mga kaganapan ngayon pong araw ng eleksyon twenty twenty-five. So mga kabayan, ito po ay uh, napakalaking awareness po ito at talaga naman po dapat pong malaman din po ng mga kapwa natin Pilipino, kabilang na po ang ating uh, COMELEC regarding po sa mga reklamo ng ating ilang overseas Filipino workers abroad, kabilang na po dito sa bansang Kuwait, na kung saan ay hindi po sila pabor sa naging resulta ng kanilang pagboto online at ayon nga po sa kanila ay hindi po lumabas ang mga senador o mga kongresista na binoto nila sa kanilang pagboto sa online. So mga kabayan, mapapansin niyo po ang isang video mula po sa ibang bansa na nireklamo ni kabayan ang kanyang resulta ng pagboto dahil ayon sa kanya ay ilan lamang po sa mga binoto niya ang tama o lumabas po dun sa kanyang balota sa kanyang online. So sumatotal mga kabayan is nagkaroon po ng problema o di kaya hindi po niya lubos maisip kung ano po ba ang pwedeng itawag doon, kung sila po ba daw ay nahack, kung sila daw po ba ay uh, nabigyan na naman po ng peking balota. So ito po ay napakaseryosong bagay na kailangan po malaman po ng ating mga overseas Filipino workers, kabilang na po ang ating ahensya ng ating gobyerno. At ngayon nga po mga kabayan, uh, ngayon lang po uh, oras na to bago po ako magawa ng video. Isang overseas Filipino workers po natin ang nag-message sa akin at ipapakita ko po sa kanya, sa inyo ang ating screenshot ng message niya na ayon din po sa kanya ay nakaranas po siya ng maling resulta ng balota o resulta ng balota niya sa online base sa kanyang mga binoto. Na ayon nga po sa kanya, halos lahat ng binoto niya ay hindi po lumabas at iba po ang mga pangalan na lumabas po sa resulta ng kanyang pagboto.
Na-S S ko yung barcode, at yung Q R code, D J. Tapos, kung isend ko sa'yo yun, pwede mo ba yung ano, makita kahit ano, hindi mo Q R code yun? Kasi wala talaga yung mga pangalan lahat ng binoto ko.
So ito po ay nakakaalarma at uh, alam ko naman po mga kabayan na lahat po tayo mga overseas Filipino workers at ilan po sa mga kabayan natin ay dismayado po talaga dito sa online voting na to. Pero dahil nga po uh, isa rin po tayo sa mga overseas Filipino workers na mayroon pong adikain na maayos po ang ating bansa, ay talaga naman pong ini-encourage pa rin po natin na bumoto po ang bawat Pilipino. Pero sa ngayon po, sa mga nangyayari po ngayon, sa lumalabas po at experience po ng island po sa mga kababayan natin na nakaboto na, ngayon nga lang pong araw ng eleksyon mga kabayan, ay talaga naman pong nakakadismaya o madidismaya po ang ating mga overseas Filipino workers na bumoto. At sana po aksyonan din po ito ng ating embahada at ng ating Commission of Election para po at least matulungan po yung mga kababayan natin na makumbinsi na sila po ay bumoto at uh, ipanalo po ang boses ng bawat Pilipino. So mga kabayan, uh, I hope ay uh, mapapapansin to ng ating embahada ang ilan po sa mga reklamo ng ating mga kababayan. And kung meron din po kayong mga reklamo at kayo po ay nakakaranas ng ganito, better po siguro na pumunta po tayo sa mismo sa ating Philippine Embassy at ipakita po ang inyong mga screenshot ng inyong mga balota at base po sa inyong mga binoto, at pwede naman po siguro i-check po ito ng ating Commission of Election. So sana po mga kabayan, uh, maging mapagmatsyag po tayo kung ano po ang mga nararanasan ninyo sa inyong pagboto online. Huwag po kayong mag-atubiling sabihin sa kinauukulan para po maituwid. At sana po maipanalo po natin ang totoong boses ng mga O F W. So sa lahat ng mga kababayan natin na nakakaranas po, pwede po kayo mag-P M sa akin or pwede po tayo dumiretso sa ating Philippine Embassy para po masolusyonan po ang problema kinakaharap ngayon pong eleksyon twenty twenty-five. So ano, uh, antabayan niyo po rin po ang ating mga latest updates regarding po sa ganitong mga pagkakataon. At sana po, we are looking forward na magkaroon po ng maayos at malinis na eleksyon, especially po sa mga O F W na gusto pong maghalal ng mga bagong leader na kakatawan po sa kapakanan ng ating mga manggagawang Pilipino.
At para sa ating mga kababayang O F W, alam po natin kung gaano kahalaga ang ating pagboto dahil dito nakasalalay kung sino ang mga mamumuno sa ating bansa. Kaya naman, bantayan nating mabuti ang ating mga boto para hindi ito mapunta sa wala. Kung sa tingin nyo ay meron mali kayong nakita pagkatapos nga ng pagboto nyo online, ay mas mabuting magtungo tayo sa mga pinakamalapit na Philippine Embassy kung saan bansa man tayo nagtatrabaho para makasiguro tayo na tama talaga ang mga pumasok na pangalan sa ating ginawang online voting. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.